Ni Lee O'Brian na pagbati sa kanilang anak. Nagpaabot ng mensahe ng pagbati ang American actor na si Lee O'Brian para sa anak nila ni Kapuso comedian Pokwang na si Malia, bilang pagdiriwang sa kaarawan ng bata. Sa isang Instagram post na inilabas ni Lee noong Linggo ika-19 ng Enero, makikita ang isang video kung saan ipinahayag ni Lee ang kanyang mga mensahe at pagbati para kay Malia, na siya rin ang naging paksa ng maraming usap-usapan sa social media. Sa video na ipinost ni Lee, ipinahayag niya ang kanyang malalim na pagmamahal at mga pagbati sa kaarawan ni Malia. "Happy birthday, my love. Wish you the very best in the coming years. Hope it's a lot of fun. Hope you make a lot of friends. Hope you have a great time. And I hope you celebrate your day well." Ang kanyang mensahe para sa anak. Tila ipinapakita ni Lee ang kanyang pagmamahal sa anak na bagamat malayo, ay patuloy